Imaw, nakikiusap ako. Pakawalan mo ako dito.
Pinunong Imaw, ano ba talaga ang balak niyo kay Sang'gre Pirena?
Balak kong gamitin ang aking Revrasi.
Inuulit ko. Hindi ako aalis ng Encantadia nang hindi ko kasama ang aking anak.
Ngunit hindi ba't malakas na kapangyarihan yon? Baka mapahama kung sino man ang gagamit nito, sapagkat wala pang nakakaalam ng lawak ng epekto nito.
Imaw, huwag mong ipahamak ang iyong sarili. Kailangan ka pa ng buong Encantadia. Hayaan mo na lamang akong tumungo ng Lireo upang sagipin ang aking anak.
Magbigay pugay kay Kera Mitena!
Siya ba, Kera Mitena, ang nilalang sa iyong panaginip? Ang nilalang na nais kang kalabanin at paslangin?
Magkalayo sila ng anyo at hugis. At isa pa, paano ako mapapatay ng nilalang na ito? Samantalang ang ulat sa akin ng mga kawal ay hindi ka magaling makipaglaban. <laughs>
Mahina man ako sa ngayon, ay humanda ka sa aking ina, sapagkat siya'y mas malakas sa'yo.
Kagaya ka nga ng iyong ina. Matapang, mapangahas, matalas ang dila. Ngunit, hindi ko man nais aminin, batid ko na may angking lakas siya. Hindi tulad mo, na hanggang salita na lamang. Kaya nananabik akong makita siyang muli.
Ngunit mahal na Kera, paano kung hindi na sumipot si Sang'gre Pirena at tuluyan na siyang tumakas?
Napakadali ng sagot, Anaka.
Paparusahan ko ng kamatayan ang kanyang anak.